Yeah. <laughs> Magandang ngiti ng mag-asawa.
Salamat po sa pinadala po ninyo sa amin. Saka po dun sa bubong na aming bahay, salamat po. At saka po dito po sa natira. Salamat po.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay pauwi ngayon sa bayan dahil meron po tayong butihing sponsor na nagpadala po ng pambili po ng pambubong para po sa bahay po ni Tilat. Yan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Talagang yun po ay napakalaking tulong po para sa ipinapagawa po nilang bahay. Maraming maraming salamat po at pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon Diyos. Si Bossing po ay nasa sa fish pond pa at nagpapakain pa po ng mga alaga po namin doon. Ay narinig ko po may nagpupukpok po dito sa may kanatilat. Kaya ipapasilip ko muna po sa inyo yung bahay po ni Tilat bago po tayo umuwi sa bayan. Bayan po si Tilat. At kahit kaulanan ay talagang gusto na rin pong matapos yung kanyang bahay. Ayan po, kinakabit na po yung mga kahoy. Talagang kulang na lang po ay yero. Si Tilat po ay parang si Bossing. Gustong magtrabaho kapag ganito ang panahon. Maginhawa nga naman po sa katawan. Kumpara sa kapag kayong lagitik ang init. Si Tilat lang po ang gumawa na yung kanyang bahay. Katulong po si tatay, si Ate Huya, minsan po si Udang. Pero kapag wala pong trabaho si Tilat, ay yan. Inuutay-utay po niya yung kanyang bahay. Noon po tinanong ko si Tilat kung may pambubong na po siya doon, ay wala pa daw po. Parang pinag-iipunan pa po nila ni Isil. Hindi po niya alam na may nag-sponsor po ng yero. Hindi po alam ni Tilat na may nag-sponsor ng bubong. Mamaya ko po sasabihin sa kanya. At kami nga po'y pauwi na ng bayan. Papasukatan ko na rin po iyang ano iyang Yang kahoy para maalman po kung ilang yero at ilang gaano kahaba. Tinanong po ni Bossing kaninang umaga. Di ko na lang po na-vlog kung kailan daw po iyon bububungan. Ay sabi po ni Tilat ay mag-iipon pa. Magtatrabaho muna po ulit para makaipon ng pambubong. Hindi po niya alam ay meron na pong nag-sponsor. Tilat! Kailan mo yan bububungan?
Ano? Budget.
Merong nag-sponsor.
Ha?
<laughs> May nag-sponsor.
Mababata
Ah, napapangiti si Isel po sa ilalim. Isel! May nag-sponsor na ng inyong bubong. Sukatan na ninyo iyan. Kung ilang yero ang kailangan. Saka kung gaano kahaba.
Kailangan sukatan.
Ha?
Kailangan sukatan. Kailangan
Maganda po ang ngiti ng mag-asawa. Mamaya, Tilat ha. Sukatan mo na.
Ha?
Sukatan mo na rin mamaya.
Oo.
Thank you po kay Ma'am Judith, kay Ma'am Joanne sa walang sawang pagtulong po sa aming pamilya. Yun po talagang napakalaking tulong po para sa ipinapagawang bahay ni Tilat. Madali lang daw pong sukatan. <laughs> Tilat, may pansukat ka diyan. May pansukat ka. Sukatan mo na. At kami pauwi ng Tito Email. Kukuhain na namin yung pera. Ay, dediretso na kami dun sa hardware. Diba, mabilis. <laughs> <laughs> Sinusukatan na nga. <laughs> Ayan, ako po'y bababa na habang sinusukatan ni Tilat.
6 na piraso.
Ha?
6.
6 na peraso. Ay, sulat mo mamaya. Ah.
Pwede ka ba?
Oo, pupunta kami sa bayan ay ibibigay ko na lang yung lista.
Oo.
Ay, kahit mamaya. Ah, wala pa naman Tito Emil. Nasa fish pond pa po si Bossing.
Ayan guys, at bali nandito na po kami ni Bossing sa bayan. Grabe po, maulan. Nandito na po kami ni Bossing sa Cebuana para i-claim po yung perang padala. Ayan po, nandito na kami ni Bossing sa Cebuana para kumuha po ng pera. Ayan, at bali nakuha na po natin yung perang padala. Ayan, thank you po ulit. Ma'am Judy, Ma'am Joanne. Yan, at nandito naman po kami sa bodega ng hardware. Kami po ay o-order na po na yung mga yero na kailangan po para sa bubong ng bahay po ni Tilat.
Araw pa yata. Hindi ko bukas doon kay Lolo ng Morilya.
Pagka po ganayon ay mga ilang araw ang dating.
Parang, ano ba ganyan?
Oh, yero.
2 linggo.
Ah, mga 2 linggo.
Lahat akala mo pa.
Medyo matagal po pala. Maigi po't medyo tumila na eh. Kanina po'y grabe kalakas ang ulan. No? Lurok.
Kita na kayo kaya?
Nagkukwek-kwek muna po kami ni Bossing dito po. Merienda time muna at magutom po. Ayan po, at nandito na kami ni Bossing sa bahay. Grabe ang ulan. Ako pupunta muna dito sa kay Tilat.
Oh, dito lang.
Aba. <laughs> Tilat po ay nagpa-deliver ulit ng hollow block. Ayan. Punta muna po tayo kay Tilat na bahay. Ah, <laughs> mag-a-update eh. Pwede ba ako mag-update sa yung pinapagawang bahay, Tilat?
Oh. Okay.
Talagang si Tilat ay kaulanan.
Oh, yes.
Nagtatrabaho pa rin para matapos ang kanyang bahay. Yan, update po dito sa bahay ni Tilat. May ano na po siya. May palitada na po pala dito sa labas. Saka po dito sa loob. Nagpapalitada na rin po pala. Hindi pa nga lang po tapos. Yan, pero kaunti na lang po ang palitadahin niya. Yung bandang taas na lang po. Ito po yung kwarto ni Tilat.
Yan namang hollow block na yan, Tilat, ay saan?
Pang dito sa CR.
Ah, para sa CR. Ah, dito ah.
Saka, oh, dito sa CR ka eh. Hindi na nga lang ito. Oo, doon kayo magtanong. Sukatan mo.
Sukatan mo na.
Yung sukatan ko. Diameter.
Ayan guys, update po. Nagkaroon po ng pagbabago pagdating sa yero. Bali, doon po sa inordera namin sa bayan ay aabutin pa nga po ng 2 linggo mahigit. Ay kaya kami daw po titingin na lang dito sa ibang hardware. Hahanap na lang din po kami ng makapal. Makapal na yero para ma-deliver na rin po at nang maibubong na po dito po sa kanilang bahay. Ayan, at nagsusukat po uli si Tilat ng bago. Tandaan mo lang, Tilat, wala kang listahan. Ako lang kakain ng tanghalian at kata. Ayan po, at kami ni Tilat ay papunta na sa hardware. Saan ba gayon? Binulasan?
Oo.
Si Tilat po ang kasama ko at si Bossing ay nasa fish pond na. Saka para si Tilat po ay makapamili ng gusto po niyang yero. Tara. Ayan, at nandito na po kami ni Tilat sa hardware. Tilat, ikaw na lang magtanong ha. Hindi ko alam kung anong sukat. Mag-inquire lang po si Tilat.
May yero kayong long span. May 14 feet na nga ba?
Titingnan. Titingnan po namin dito sa likod. Makapal din naman, Tilat. Hindi ko maangat. Pangat nga, Tilat. Ng isang peraso.
7-12 lang ang haba.
Makapal din, honey. Para rin yun sa amin, honey. Anong haba nito? Ah, ba pala ang lista, Tilat. 12 feet. Magkano isang ganayon? Marami po ditong yero. Si Tilat po ang pipili po ng yero po niya.
Anong sukat Tilat na yung sa iyo?
12, tapos 14. Pwede pala 14. Ito na lang.
Magkaiba yan ng sukat.
Anim na ganito, anim na 14.
Anim na
Na 12 ang haba.
12 ang haba at anim na 14.
14.
Ayun.
Ano?
Oo.
Ito na lang. Anim na 12 feet saka anim na.
Tig-anim. 12 feet at 14.
Oo.
12 feet at 14 feet. Ayan, bali nakapili na po si Tilat ng yero. Bali, 12 peraso po.
Ang text card.
Ha? Oo, bumili ka na rin. Yung pampako.
35.
Idinideliver po ninyo.
Oh.
Magkano po?
11 na.
11,083. Babayaran na po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,083 pa eh. 83. Pakabilang nga ulit. Okay. Tara na. Pa-deliver na lang sa Abiyawin.
Pangalan. Taran na lang, taran na nila.
Ay, dito ng bahay mo, eh. Oo nga. Yan po at bali na dito na po kami sa bahay. At nakabili na po kami ni Tilat ng yero para po sa kanilang
Mansion.
pong bahay. <laughs> Kita naman pinapagawa. Bali, nagpadala sa inyo si Ma'am Joanne at si Ma'am Judy ng 23,366.10.
Opo. Opo.
Paki, ano mo nga, pakikwenta mo.
Opo.
Ay, ang pinagbayaran namin ay, teka, wait lang, hinahanap ko yung resibo.
Sige po.
<laughs> Eh, ano mo na, isulat mo na.
Magkano po yung susulat ko? 23,
23,360, gawin mo na 67.
367.
Oo, at 66.10 ay di ko.
Opo.
Minus mo yung minus 11,083.
83.
Magbablurred.
22, ay, 11,000 po.
11,083.
Salamat po dun sa nagpadala po sa amin kay Ma'am Judy
Kay Ma'am Joanne.
at saka kay Ma'am Joanne. Salamat po ng marami.
Pag may bubong na, malapit na tayo makalipat.
Bibigay ko na po yung <laughs> o, bibigay ko pa yung 12,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,183. Teka. 50, 60, 70, 83. Sakto.
Salamat po.
Salamat po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Salamat.
Ay, ano yung daw ibang pera ay pwede ninyong gamitin sa para sa
Opo.
Bintana.
bintana.
Opo.
Sliding.
Ganito ah, kanati kuya.
Pag may bintana po ay
Ay, ibinigay ko na sa inyo yung pera at kayo na lang yung bahalang magpagawa na yung bintana.
Aha.
Kayo na lang yung bahalang kumontak dun sa nagagawa kay Kuya Boyet.
Opo. Opo.
Ayan po, at bali na ibigay na po natin yung pera.
Ma'am Judy at Ma'am, ano?
Ma'am Joanne.
Joanne.
Ma'am Judy at Ma'am Joanne, salamat po sa pinadala po ninyo sa amin.
Salamat po.
Saka po dun sa bubong na aming bahay, salamat po. At saka po dito po sa natira. Salamat po.
Baka ay mga dalawang bintana, hani, ang
Baka tatlo yan.
Aba, baka tatlo.
Baka daw po.
Ito
Tatlo.
tatlo.
di ba 3,000 lang ah.
Ayan, baka daw po mga tatlong bintana ang magagawa.
Kaya kaya yung tatlo. Baka sobra pa ito doon sa tatlo.
Ay, yun ang
Sobra pa ito. Papasama mamaya pagdating din.
tawagan mo na para masukatan na rin yung sa bintana.
Ay, hindi, napunta naman dito si Yun eh. Pagpunta.
Dito ba di ba tayo kasama? Ay di ba
Yan, thank you so much po kay Ma'am Joan at Ma'am Judy.
Salamat po.
Napakalaking tulong po yun sa kanilang
Opo, napakalaking tulong nga po sa
makakalipat na agad na maagap.
mag-asawa.
amin. Kami daw po makakalipat ng maaga.
O, Tilat.
<laughs>
Salamat po.
<laughs> Aba.
Yan po si Tilat at nag-iintindi na po ng pagpapatungan.
Baka bigla ibigay.
Para mamaya po pag i-deliver na ay diyan po niya ipapatong. Ayaw matitilabsikan han eh, ng putik. <laughs>
Kailangan hindi kaya hindi kaya sa kabila ay aking katupa.
Ayaw mapuputikan na ang bubong. Ayan. Sakto nga po naman pag dumating mamaya ay meron na pong paglalagyan. Kailan mo ikakapit, Tilat? Bukas. Pag maganda na panahon, no?
Bukas ay mainit.
Ayan po, at kasunod na rin pala namin ang yero. Ayan na po. Ibababa na po nila. Yung pong text. Ano na nga yung Tilat? Textro ba yun? Yung pong textro na pamako ay nakay Tilat na po. Dinala na po namin kanina. Yeah. <laughs> Magandang ngiti ng mag-asawa.
Meron na.
Ganda.
Thank you po. Thank you, thank you po.
Salamat po.
Vlog mo, Isil. Vlog mo. Ayan.
Kasi may dadalhin sila. Kaya ako naman dumating na din po yung
Kaya din ako magawa ng puto na.
Bilangin mo, Tilat, ha, yung pagbababa.
Bigyan mo. Luso.
Yung pagbububong po na yan ay kapag ka daw po gumanda na yung panahon.
Mainit.
Update na lang po sa vlog po ni Tilat at ni Isel. Panoorin nyo na lang po yung mga iba pang kaganapan sa kanila pong vlog. Ayan, at bali, nakabili na nga po tayo ng yero para po sa pambubong sa bahay po ni Tilat at ni Isil. Tapos yung sobrang pera po, ibinigay ko na rin po sa kanila. At sabi ko po ay sila na yung bahalang kumontak doon po sa magsusukat po ng kanilang bintana dahil yun po ay ipapagpa-sliding window po nila. Ay sabi po ni Tilat ay baka daw po kasya pa yung tatlong bintana. Kaya maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Judy. Talagang napakalaking tulong po iyon sa kanilang mag-asawa na yung pong kanilang bahay ay magkakaroon na po ng bubong at yung kanila pong bintana ay malalagyan na rin po ng sliding window.
The next day.
Yan, good morning po sa inyong lahat. Bali, nag-aakyat na po si Tilat ng mga yero. At yun po ay bububong na raw po niya ngayon. At ako po'y tinatawag na rin ni Ate Huya dahil nadiyan na daw po yung magsusukat ng bintana po ni Tilat para po sa sliding window.
Ito yung presyong pang kapatid lang ha. Ito hindi presyong pang negosyo, ito yung pang kapatid.
Yeah.
Sinabi ko lang sa misis ko. At gawa ng hindi naman tayo iba ay. Lalo na't kami hindi naka-attend sa inyong kasal na mag-asawa.
Ay, salamat.
Ay, salamat po.
Ay, kumbaga pambawi lang, ito pambawi.
Aha.
Anong kulay ng frame at saka anong salamin natin? Reflective o blue? Anong gusto niyo? Anong frame? White? O kung gusto niyo wooden, yung kulay kahoy. Kaya lang pagka medyo kulay kahoy, yung wooden finish, medyo may presyo ng konti. Ha? Pero pagka yung white lang at saka yung black or chocolate brown, medyo ano lang yan, medyo mababa. Ayan, ganyan.
Ay, ganyan
Chocolate brown. Susukatan ko na ha, para ano.
Ganito na lang daw po.
Ganyan daw lang po na.
Ayan po, at nandito na yung magsusukat si Yunil.
Opo.
Pinasukatan na po.
Bali, tatlong bintana. Ito ay sila ni.
Opo. Tatlong bintana po.
Tapos po si Udang ni Tilat ay naglalagay na rin po ng yero sa taas. Ayan, tatlong bintana po ito. Isa, dalawa, tatlo. Mga ilang araw.
Ay, ano ah, tatlo na ito na. Ito pagka, halimbawa po't magda-down kayo ngayon, bukas po ikakabit namin.
Oh, bay, mabilisan eh. Ganun pala kabilis, Isel.
Kahit naman kasi hindi pa yari, dapat talaga
Ay, oo nga, honey. Ay, mabilis lang, ate Huy, at yung ibaba na lang naman. Oh, ha. Yan, may pwede nang sukatan kaya, Yunil.
Alin?
Yan, ah, hindi pa yari yung ibaba.
Oo, kaya naman yan.
Yan na abang ko.
Yan naman ay halos ay magkasintaas lang ng wooden ay. Basta susundin lang nila kung sakali ito.
Ay, ito, ate Huya, madali lang ito.
Yan daw, kilata.
Ano sukat nito?
Ibaba na lang naman ang hindi tapos.
Ay, ito yan ah, pagka...
Kung ganun sukat ah, paano yun?
Oo, may header ka na naman, ay di kunan mo lang ng height at para parehas lang. Tama, ito yung 35 ano. O kaya, o anong gusto mo?
120.
Iwa 120 mo itong isang ito? Pwede na. Itong isa ito nga. Yan na. Maliit ito pala din, at itong kabila, ito yung 41 lang ah.
Hindi magkakapit ng header na na.
Ano? Oo nga, hindi magkakapantay. Ay, sabihin mo lang sa akin kung ano yung magiging height na ito, titi, ako mag-a-adjust sa salamin ko.
Yan, sa 120.
Sa 120 ka?
120.
Ay, sir.
Andito naman po sa kwarto.
Dito po naman sa aming kwarto.
Makakalipat na kayo. <laughs> May bubong na, may bintana na. Nahakot na po pala ni Tilat dito yung yero. Isa-isa na po niyang
Tatlo na po yan. Ano na po yan? 7,000 lang yung tatlo.
7,000?
Opo.
Abo.
Saan po?
Mura na po yan. Reflective glass na po yung ilalagay ko and then dark chocolate po para hindi masyadong dumihan.
Kaya magbayad, ano ko.
Yung tatlong bintana, 7K.
Ah.
Ah, sige. Ay, puwet ng kabayo. <laughs>
Namin po ay 7.
Reflective na po yan. Pwede nyo nang panalaminan yung labas niyan. Tapos eh,
Magkano tayo?
7.
Level mo.
Sakto po.
Yan ang total na. Yan ang total na tatlo.
Sakto po. Sakto 7K po.
Yes po.
Ah, sige po.
Yan.
Mura na po yun.
Abay, mura na.
Magkano kaya pag yung pinto lang, pinto na
Tila, ano?
Eh, oo nga ah.
ano mo dito?
Oh, sa ano tayo?
Saan?
Damay mo na yung pinto at
Dito daw po ako.
Oo, wala ka.
sobra pa.
Tila, tito, finish mo muna ha. Tibabalikan ko. Tiba ito finish ha. Anong bang height mo?
Hindi ko magkuha nito.
Ayan po, dahil yun daw tatlong bintana ay 7K ay kasyang-kasya po yung pera, may sobra pa.
Ha? Sobra pa. May pamerienda pa yung dalawang makasama.
Kaya <laughs> yung pong pintuan ay idadamay na rin.
Dinamay na din po namin
Oo.
Wala na.
ito papuntang CR.
Tataas ko pa.
Kasi,
Yan, thank you Lord at talagang napakalaking blessings.
Abay, okay ka. Yan
Malaking
salamat po sa
na, bali 2 meters na yung, yan, 2 meters yan.
tulong po ang natanggap ni Isil.
Oo nga po.
May bubong, may bintana at may
Nakapagpabubong, bintana po, saka pinto.
2.5.
pintuan.
Ay, babasag ka na diyan.
Salamat po.
Ah, dito sa baba. Oh, sige.
2.5.
Kung pwede lang magkapatid ako.
Ang pintuan po na yan ay yung parang ganun ka na Ate Huya.
Mahal ang height mo nga ito, 2.5.
Ate Huyahan eh, parang ganun sa inyo. Ganun daw po ang gagawain diyan.
Kaya naman sila mabasay.
Ito po yung pre-maintenance ha.
Kahit lang laging maulan ng diyan ay hindi magagato. Oh, hindi rurupok. Iya.
Pinto na po kami isa.
Sana all.
<laughs> Akalain mo nga niya, akala may bubong lang, yung pala pati bintana at pinto.
No, di ako. Gagawa mo ng price niya.
Salamat po sa nagpadala kay Ate Judy at Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Salamat po.
Ay di bali, magkano lahat?
Bali, 7, 8, 9, 10,000 lang. Kasama na Oo.
Saradong 10.
Saradong 10 po.
10K po.
Saan ko meron pa?
Ah, mag-down ka mo lang.
Oh.
Mag-down ka lang muna.
Kalahati.
Oh, kalahati. Bukas uli yung kalahati.
At pagkabi, iti bukas eh, kakabit ko, eh, talagang arin nyo ng lipat ang mag-asawa ito.
At mamaya tatrabaho ninyo.
Abay, oo nga. Ah. Yung ang bahay namin dati, nung kami lumipat, walang palitada. Walang pinto, oh, walang bintana.
Awa ng Diyos sa atin niyo, oh.
Ah.
<laughs> Sa pagsusumikap pa, awa ng
Ganyan lang talaga. Utay-utay. Ayan po, at tuloy-tuloy na ang pagpapabubong ni Tilat doon po sa kanyang bahay. Mamaya po ay tapos na. Mabilis lang po silang magtrabaho. Tapos ay naikabit na rin po yung ibang yero. Kakaunti na po yung lalagyan. Kaya mamaya po yan ay tapos na rin po.
Ayan, at bali kinakabit na nga po, nilalagay na po nila yung mga yero dito po sa bubungan po ng kanilang bahay. At nasukatan na rin po yung mga bintana po ng bahay po ni Tilat para po sa sliding window. Tapos ay yung isang pintuan po nila sa kusina ay sinukatan na rin po para malagyan na rin po ng panara. Ayan, maraming maraming salamat po ulit, Ma'am Judy at Ma'am Joanne. Si God na lang po yung bahalang magbalik po sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na mga biyaya at pagpapala. More blessings pa po sa inyo at maraming maraming salamat po talaga. Napakalaking tulong po iyon para po sa mag-asawa. At gusto ko rin po magpasalamat sa inyo sa tiwalang ibinigay po ninyo sa akin. Ayan, at mission accomplished na po tayo. At bali, yung iba pong mga update ay sa vlog na lang po ni Tilat at ni Isil ninyo mapapanood. Yung pagkakabit po ng mga bintana at saka po ng pintuan. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!